Sir, regarding the uh, letter of Executive Secretary Lucas Bersamin, what can you say dun sa mga binigay niyang reason bakit hindi pinayagan yung mga cabinet mem- uh, members na umattend ulit sa second hearing regarding the arrest of former President uh, Duterte?
Nung nakaraan tayo magnagkita, hinihingi niyo ang kopya ng sulat, dinala ko na yung tatlong sulat na hawak ko.
Mhm.
Yung unang sulat, bago yung hearing na una ni Senator Imee, yung pangalawang sulat na address sa akin at kay Senator Imee, at yung pangatlong sulat na address lamang uh, sa akin. Klaro dun sa unang sulat at dun sa naka-address sa akin ang pag-invoke nila ng executive privilege. Mm-hmm. Sa unang sulat, sinabi nila na i-invoke nila yan sa mga katanungan na maaaring ipukol na may kinalaman sa executive o saklaw ng executive privilege. Yung pangatlong sulat na sa akin lamang address nung uh, nakaraang Lunes, um, in-invoke nila yung executive privilege na kaugnay ng pag-attend um, ng hearing. Um, ito, yung sulat na yon, bagaman nung panahong yon, napirmahan ko na yung subpoena uh, doon sa dalawang nire-request ni Senator Imee.
Mhm. Mhm.
So, imbis na sa O S A A namin pinadala o pinadala ng Secretary General, pinadala yung aking subpoena sa legal ng Senado para pag-aralan yung epekto ng pag-invoke ng executive privilege kaugnay sa mga subpoenang napirmahan ko. Sa ilalim kasi ng dalawang naunang desisyon ng Korte Suprema, tiyak ko na alala pa ng mga matatanda na rito sa Senado yon. Itago natin sa pangalang <laughs> Sally.
<laughs> Hindi ako <laughs> matatanda tuloy.
<laughs> um, yung Ermita case at yung Neri case kung saan sinabi ng Korte Suprema na may kapangyarihan ng executive mag-invoke ng tinatawag na executive privilege kaugnay sa hindi lamang sa hindi pagsagot pero pati na rin sa hindi pagdalo ng ilang opisyal ng executive department. Ang huling gusto ko mangyari, mm. sa gitna at sa kabila ng napakarami ng kaguluhan sa ating bansa, ay dagdagan pa ito sa pamamagitan ng isang constitutional crisis kaugnay ng subpoena sa kabilang banda at invocation ng executive privilege sa kabilang banda. Kaya minabuti ko, bagaman abogado ko, na i-refer ito sa aming legal department para sa karampatang rekomendasyon.
Sir, about yung sub judice rule na isa sa mga binanggit ni E S.
Hindi aplikable yon sa aking paniniwala at nakita ko rin yon sa sagot ni Senator Imee.
Mhm.
Ang pagkakaroon ng kaso ay hindi rason o dahilan ayon mismo sa Korte Suprema na hindi dumalo o hindi sumagot sa mga katanungan ang sino mang iniimbitahan ng Kongreso kaugnay sa inquiry in aid of legislation.
Mhm.